Panibagong araw na naman nga mga kamag-anak ng ating buhay tumana. At ngayon nga ay magdadala ako ng kurudo tsaka ng pagkain dahil nga ngayong araw ay nagpapapuji tayo ng ating okrahan. Masyado na nga ang naging damo nito mga kamag-anak dahil nga halos araw-araw umuulan kaya hindi tayo makapagpatrabaho. Kaya laking tuwa ko nga mga kamag-anak noong mga nakaraang araw ay nag-aaraw na kaya nagkaroon tayo ng chance na ayusin to. Hindi kasi maganda mga kamag-anak na yung ating halaman ay lubog sa damo. Bukod sa maraming insekto, eh nakukuhang manangkad ng ating mga tanim dahil silong sa damo, lumalaki lang yung puno na payat. Ang susunod nga natin gagawin mga kamag-anak ay magpapa-spray tayo ng para sa white flies at magpapa-spray na rin tayo ng foliar fertilizer. Pagkatapos noon mga kamag-anak, ang isusunod natin ay papadamuhan natin yung tudling natin para lumitaw na yung mais tsaka yung okra para maging katulad siya nito. Ayan. Kasi may mga hulip din yan mga kamag-anak, kaya kailangan maging maingat yung magdadamo natin na makukuha para hindi mamatay yung hulip. Ayan, baka kasi mapatay nila yung maliliit na okra, sayang naman. At ang huli natin gagawin mga kamag-anak ay magpapagambol tayo. Ayan, papakahig natin mga kamag-anak yung lupa dito sa magkabila para tumabon dito sa puno. So hanggang doon lang muna mga kamag-anak yung balak natin gawin dito, no? Tapos maglalagay na lang tayo ng pangalawang pataba kapag ka medyo malalaki na yung ating tanim. So sa ngayon yun lang muna kasi sa totoo lang eh, medyo malaki na yung nagiging puhunan natin dito. Uh, hindi rin biro kasi mga kamag-anak yung magpapatrabaho. Kasi sa totoo lang mga kamag-anak, uh, hindi natin kayang trabahuhin mag-isa itong taniman na to. Kasi hindi lang naman yun yung ginagawa ko mga kamag-anak. Uh, minsan, uh, minsan madalas nagre-repair din ako ng printer sa bahay, tapos nag-home service din tayo. Kaya hindi natin matututukan masyado to, kaya wala tayong magagawa kundi iupa ng iupa yung trabaho rito. So yun lang mga kamag-anak. Sa mga kapwa ko farmers, mga kamag-anak, uh, medyo mababa yung gulay ngayon. Uh, huwag tayong sumuko mga kamag-anak dahil pag tayo sumuko, lalong hindi tayo makakabawi. Yun lang, paalam!